Makita na karon sa round ball sa atbang sa GenSan Central Public Market ang ginatrabaho nga founding mayor's landmark. Makita usab ang perspective sa kahumanan sa proyekto. Nagakantidad og five point one million pesos ang nasampit nga project sigon sa site engineer nga si Narasid Sangkula. nobenta dias magdugay ang proyekto nga nagsugod katapusan sa semana sa Disyembre tuig dos mil twenty-tres hangtod katapusan sa Marso sa tuig dos mil twenty-four.
Completion of Founding Mayor's Landmark Junction, I. Santiago Boulevard, G. Royeca Boulevard, and P. Acharon Boulevard, Barangay Bula, General Santos po. Inumpisahan namin yung mga perimeter. Ang makikita dyan sa palibot is more on landscape, and yung mga bagong itong rotonda is uh, good for the people na lang. Pwede ang tao magpasok na.
Gipasalig ni Sangkula og sa mga panday gikan sa Barangay Tinagakan nga ilahang nga tarungon ang trabaho, sundon kung unsa ang nasa plano og dili biyaan nga dili pa mahuman ang GenSan Founding Mayor's Landmark.
Hopefully, since uh, yung kumpanya namin, first time nila nakakuha dito, no? So, one hundred one percent tatapusin po namin. Uh, maybe in ninety days, matatapos na ito.
Ang akong ikasulti karon nga kami na ang nagtrabaho, paningkamutan gyud namo ni nga dili na mapareha atong nag-agi nga nagtrabaho nga nagka-problema. Kani mas maayo na gyud ni.
Sabay ni City Engineer Emerald Signar, iyahang gisultihan ang nakadaog sa bidding nga kontraktor nga paspasan ang trabaho aron dili sakit sa mata ang giabandona nga project.
Uh, kana atong proyekto sa uh, founding mayors, ang ato ang bidder nga nakadaog na ka-meeting namo during the pre-construction meeting, uh, among gipapaspasan, ipa-fast track ang paghuman ana nga proyekto para dili na mahimong eyesore.
Gikumpirma usab ni Signar nga adunay kausaban sa disenyo. Inay nga tulo lang ka mayor, mamahimo na nga upat kay iapil ang pinakaunang mayor nga si Dato Sharif Zainal Abidin sa dihang munisipyo pa ang General Santos nga gitawag kanhi nga Buayan.
Naay kausaban sa plano base sa proposal manggod na sa kuan descendant sa nga munisipyo pang GenSan, si Mayor Jainal Abidin.
Kahibalan nga sa tuig dos mil twenty, gi-terminate ang kontrata sa proyekto human nga naa lang sa sesenta y dos porsyento ang agi sa kontraktor. Unya nasuta nga substandard ang gibutang nga mga kabilya. Nabutang sa blacklist ang kontraktor unya nakabayad sa performance bond. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigadier Jason para sa Brigada News GenSan, Brigada News.